Matapos ang matagal na panahon ng pangamba at pagdududa, mismong si SEC Chairman Paul Atkins na ang nagsabi na hindi itinuturing na security si Ethereum. Ayan, Ethereum is not a security. SEC Chair Paul Atkins confirm. Ibig sabihin nito, si Ethereum ay formal ng inihahanay kasama ni Bitcoin bilang commodity at hindi na kailangang sumailalim sa napakaraming regulasyon sa ilalim ng batas ng securities. Ngayon ay bakit po ito mahalaga? Ano ang magiging epekto nito sa presyo ni Ethereum? At paano po nito binabago ang galaw ng mga malalaking kumpanya at mga institutional investors? Kaya ayan lamang po ang ilan sa mga katanungan na siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Ayan, ang ating nakikita rito ay ang bagong SEC chairman natin na si Ginoong Paul Atkins. Yan, US SEC po siya. At siya po yung pumalit kay Ginoong Gary Gensler. Ayan. Ngayon ay hindi na si Ethereum ang security. Kaya ano nga ba ang ibig sabihin nito? Mismong si Ginoong Paul Atkins, ayan. Siya po mismo ang nagkumpirma na hindi daw po nila tinitignan itong si Ethereum bilang isang security. Ayon po sa kanyang panayam sa CNBC, ikinukumpara nila si Ethereum kay Bitcoin bilang isang commodity. Kaya ang ibig sabihin nito ay hindi kailangang dumaan si Ethereum sa parehong mga regulasyon na pinapataw sa mga traditional stocks or securities. At para po sa mga developer, investors, at lalo na sa mga kumpanya, ito ay malaking ginhawa. Ngayon ay ano po ang pwede nating asahan sa kumpirmasyong ito? Dahil sa kumpirmasyon na ito ay mas lalong lumakas ang kumpiyansa ng mga malalaking kumpanya at investors kay Ethereum. Ayon mismo kay Ginoong Atkins, ang Ethereum blockchain ay napakahalaga sa buong crypto ecosystem. Marami sa mga Layer 2 projects at decentralized apps ang umaasa sa technology ni Ethereum. Kung dati ay nag-aalangan ang ilang kumpanya na sumuporta kay Ethereum dahil sa takot sa regulasyon, ngayon ay nagsisimula na po silang magbukas ng kanilang mga balance sheet para kay Ethereum.
Ngayon ay tumataas po ang interes ng mga malalaking kumpanya kay Ethereum. Yan, mga kumpanya gaya ng BTCS, SharpLink Gaming, at saka GameSquare. Yan, sila po yung nangunguna sa pagdadagdag ng Ethereum sa kanilang mga treasury. Isa pang malaking balita ay ang Ether Machine ay ila-launch na rin po at magpapublic gamit ang $1.6 billion na ETH capital. Oo, billion po yan. Kung ganito kalaking kumpanya ang pumapasok, malinaw na may malakas po silang paniniwala sa kinabukasan ni Ethereum. At hindi lang yan, sa mundo po ng Ethereum ETF or Exchange Traded Funds, sobrang lakas po ng inflows. Sa katunayan, ayon po sa ulat ng CoinGape, nakapagtala si Ethereum ng bagong record sa daily ETF inflow. Dahil dito ay mabilis po na tumaas ang kanyang presyo sa $3,782. At ito po ay meron po itong higit 24% na pag-angat sa loob lamang ng isang linggo. Ayan, kung magpapatuloy po ang ganitong galaw, hindi malabong maabot ni Ethereum ang presyong $4,000 or higit pa, lalo na kung tuloy-tuloy ang pagsuporta ng mga kumpanya. Sa ilalim po ni Ginoong Gary Gensler, siya po yung dating SEC chairman na pinalitan ni Ginoong Paul Atkins. Marami pong ambiguity or kalituhan kung ano ba talaga si Ethereum. Ayan, maraming nalilito kung siya ay isang security or commodity. Maraming probes at maraming mga investigasyon ang ginawa pero walang malinaw na sagot. Kaya maraming investors noon ang nag-aalangan at hindi makagalaw ng malaya. Ngayon under po ngayon kay Ginoong Paul Atkins, mas transparent at confident ang pahayag ng SEC. At ito ang nagbigay ng bagong sigla sa market. At ayan, para po sa atin dito sa Pilipinas ay napakahalaga po ng ganitong balita. Dahil kapag ang mga malalaking kumpanya sa Amerika ay nag-i-invest dito kay Ethereum, tiyak na susunod ang mga market sa buong mundo. Mas magiging matatag po si Ethereum at tataas ang posibilidad na mas maraming Pinoy ang magtiwala at pumasok sa Ethereum ecosystem. Lalo na kung papayagan na rin ang staking sa mga Ethereum ETF at magbubukas ito ng passive income opportunity para sa mga long-term holders.
Ngayon, kapag ang isang cryptocurrency ay may malinaw na regulatory status, mas lumalakas po ang loob ng mga institutional buyers. At yan ang nangyayari ngayon kay Ethereum. Hindi na siya nakatali sa mga regulasyon ng securities law, kaya mas madali na para sa mga kumpanya na i-integrate si Ethereum sa kanilang business operations. Mas maraming partnerships, mas maraming usage, at syempre, mas mataas ang presyo. Sa kabuuan, ayan mga crypto, sa balitang ito ay malinaw. Ibang level na ngayon itong si Ethereum. Habang hindi lang siya basta-basta altcoin, isa na po siya sa mga haligi ng crypto industry na tinatanggap na rin ng mga institution at gobyerno bilang commodity at hindi security. Para po sa mga baguhan, ito po ang tamang panahon para mag-research, matuto at maunawaan kung paano si Ethereum ay may tunay na halaga at gamit sa hinaharap. Kung ikaw po ay baguhan sa crypto, huwag ka lang basta bumili dahil tumataas ang presyo. Alamin mo kung bakit si Ethereum ay pinagkakatiwalaan ng mga bilyonaryong kumpanya. Dahil kung sila ay naniniwala, baka panahon na rin para makita mong si Ethereum ay hindi na lang future, siya na ang present. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.